Simulan natin ang ating paksa. Ito ay ayon sa nasusulat. Kung ayaw ninyong paniwalaan ay huwag ninyong sundin o gawin, kung mayroon kayong ibang pananaw ay inyong sabihin. Narito ang pinakasolusyon sa lahat ng problema natin sa buong lupa, ang marubdob na pagtalima sa salita ng bagong tipan ng Diyos Ama natin kay Kristo. Ang pagkakaiba nating mga tao sa hayop ay pwede tayong mananamba sa Diyos sa Espiritu at katotohanan at siya lamang ang paglilingkuran natin bilang nilikha, samantalang ang mga hayop ay hindi nasusulat na dapat obligasyon nilang gawin ang gayon dito sa lupa. Mag-ingat tayo sa ating sarili na huwag baliwalain ang bagong tipan ng ating Diyos para sa ating kaligtasan sapagkat halos lahat ay hindi pinahahalagahan ang mga salita ng tipan ng ating Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus Kristo. Binago na ng mga bulang mangangaral ang tunay na ebanghelyo kaya maraming nasusumpa. Manatili tayo dapat sa mga salitang nasusulat at huwag humigit upang ang sinoman ay huwag magpalalo. Marami nang nagsilitaw na mga bulang tagapangaral sa buong lupa na nagpapahamak ng napakaraming mga tao na kanilang inililigaw. Mag-ingat po tayo na mailigaw ng sinoman sapagkat na sa mga huling araw na tayo mga kapatid sa Diyos na na kay Kristo, lalo na yung mga naidagdag na sa bahay ng Diyos. Marami ang spekulasyon at mga debate patungkol sa Lord Jesus Christ, ngunit ipinahayag sa akin ng Espiritu ng Diyos ang kalagayan ng Lord Jesus. Kung napag-usapan natin ang tungkol sa Diyos Ama, dapat magpakumbaba si Kristo bilang Panginoon, at maging bilang tao. Unang Timoteo two five. Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. O Kordero ang kanyang kalagayan. Revelation pito labing pito. Sapagkat ang Kordero na nasa gitna ng luklukan ay siyang magiging pastor nila, at sila'y papatnugutan sa mga bukal ng tubig ng buhay, at papahiran ng Diyos ang bawat luha ng kanilang mga mata. Ayon sa Unang Korinto Kapitulo otso versikulo sais. Ngunit tungkol sa atin ay may isang Diyos lamang, ang Ama, mula sa Kanya ang lahat ng mga bagay, at tayo ay nasa Kanya, at iisa lamang ang Panginoong Hesus Kristo, sa pamamagitan niya ang lahat ng mga bagay, at tayo ay sa pamamagitan niya. Ngunit pagdating kay Kristo at sa kanyang pagpapakita lamang, ito ang nasusulat na hindi dapat baguhin. Tito Kapitulo dos versikulo trese. Upang hintayin ang pinagpalang pag-asa na iyon at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesus Kristo. Narito ang ilang mga pagkakamali ng I N C at halos lahat ng samahan ng mapagpanggap na mga Kristiyano.
Hindi nila isinusuko ang kanilang mga ari-arian sa Diyos. Mga Gawa Kapitulo two apatnapu't dalawa ta apatnapu't pito, apat tatlumpu't dalawa ta tatlumpu't lima. Ang kanilang church ay walang pagkakapantay-pantay. Dalawa Korinto walo labing apat ta labinlima, ninanakaw nila ang mga handog sa Diyos dahil hindi nila ginagawang dalhin sila sa bahay ng Diyos dahil ang kanilang simbahan ay hindi pumasa sa pamantayan ng Diyos upang maging kanyang bahay. Malachi three six to ten. Yung karamihan nagnanakaw ng ikapo sa Diyos na nagdadala ng sumpa sa lahat ng mga bansa na may samahan nila. Ang kanilang mga ministro at bulang pastor o apostol ay hindi sinugo ng Panginoong Hesus. Roma Kapitulo ten versikulo fifteen, sila ay mga sinagoga na magkakahalubilo ang mga mahihirap at mayayaman kung saan may nagtatangi sa taong mayaman habang ang mahirap ay hinahamak. Sila ay patuloy na nagkakasala ng hindi nagsisisi kaya sila ay sa Diablo, isa John three eight, at iba pa. Sa pagbabalik ni Kristo, sila hindi dapat kukunin o iiwanan. Kaya dapat mag-ingat tayo sa ating sarili na huwag baliwalain ang bagong tipan ng ating Diyos para sa ating kaligtasan sapagkat halos lahat ay hindi pinahahalagahan ang mga salita ng tipan ng ating Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus Kristo. Ganito kahigpit ang Panginoon nating Diyos tungkol sa kanyang tipan at ako ay lubos na naniniwala na siya ay hindi pa rin nagbabago bagamat marami sa mga bulang mangangaral ay binabago ang salita at tipan ng Diyos natin. Jeremias Kapitulo onse versikulo tres. Tatlo At sabihin mo sa kanila, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos ng Israel, masumpa ang taong hindi sumusunod sa mga salita ng tipan na ito. Alalahanin natin na tayo ay nasa bagong tipan na kaya mananagot ang bawat isa sa atin. Ngayon ay sobrang laki na ng utang ng Pilipinas kaya masasabi na rin natin ang sumpa ng Diyos ay nasa bansang ito. Ito ang isa sa patunay na nasumpa ang Pilipinas. Deuteronomio labinlima anim. Sapagkat pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos, na gaya ng ipinangako niya sa iyo, at ikaw ay magpapautang sa maraming bansa, ngunit hindi ka mangungutang, at ikaw ay magpupuno sa maraming bansa, ngunit hindi ka nila pagpupunuan. Maliwanag naman na pagkalaki-laki ng utang ng Pilipinas, labing isa to labintatlong trilyon pesos, bagamat hindi pa pinagpupunuan ng maraming bansa ng lubusan. Sana magising na ang marami sa katotohanan. Bagsak na ang pesos natin at taas ng taas ang bilihin at iba pa. Sana lubos ng tuparin ang salita ng tipan ng ating Diyos Ama at seryosohin na ang pagtalima ng husto at tularan na ng lahat ng mga churches o natin ang first century churches sa pagtalima sa Diyos. Acts four thirty-two to Lima. Tatlumpu't dalawa. At ang karamihan ng mga nagsisampalataya ay nangagkakaisa ang puso at kaluluwa, at sino may walang nagsabing kanyang sarili ang anuman sa mga bagay na kanyang inaari, kundi lahat nilang pag-aari ay sa kalahatan. Tatlumpu't tatlo. At pinatotohanan ng mga apostol na may dakilang kapangyarihan, ang pagkabuhay na mag-uli ng Panginoong Hesus, at dakilang biyaya ang sumasa kanilang lahat. Tatlumpu't apat. Sapagkat walang sinumang nasasalat sa kanila, palibhasa'y ipinagbili ng lahat ng may mga lupa o mga bahay ang mga ito, at dinala ang mga halaga ng mga bagay na ipinagbili. Tatlumpu't lima. At ang mga ito'y inilagay sa mga paanan ng mga apostol, at ipinamahagi sa bawat isa, ayon sa kinakailangan ng sinoman. Gawin na sana natin ito bilang pagsuko sa Diyos ng ating tinatangkilik at mga sarili natin, upang pagpasok sa langit ay hindi questionable. Tuparin din natin ang iba pang mabuting aral sa ating pagsasama-sama upang pumasa tayo sa pagiging bahay ng Diyos bago mahuli ang lahat. Lugmok na ang Pilipinas sa sumpa ng ating Diyos. Umaasa ako na maantig ang inyong puso sa pagtalima sa katotohanan. Hanggang dito na lamang muna.